Check muna tayo ng sasakyan. Medyo mapalaban tayo, malayo-layo yung puntahan. Punta tayo ng bukid. Mga isa't kalahating oras ang tatakbuhin. Kaya checkin muna natin yung S I T, coolant, brake fluid, at saka yung ano, uh, uh, tubig sa windshield. Check na rin natin yung uh, fluid ng power steering. Ayos na lahat, pwede na mapalaban papuntang bundok. So, dala-dala ko na lagi ang aking upuan at pwede na rin higaan tuwing lakad ko papuntang bundok para kahit saan lang ako pwesto, pwede ako magpahinga. Pagdating doon, ipwesto ko na lang yan doon. Kahit sa punong kahoy, pwede na. Pwede na ako magpahinga doon. Kaya ready ready na ito. Dito na kami, bababa ko na lahat ng gamit. Pahinga muna ng kaunti, tambay-tambay, dahil mamaya magtatrabaho na rin ako ng trabaho, trabaho ng magsasaka. Kaya andito na yung mga bihisan ko, nakaready na. Mamaya-maya, pahinga muna. Medyo ano muna tayo, re-relax, relax. Mamaya na lang tayo bibihis ng pangtrabaho dahil titingin-tingin muna tayo sa paligid at lalanghap ng sariwang hangin. Punta muna tayo rito. Ito, parating si Busing.
Hmm.
Yan ang parating ang aming nanay. Yan ang boss ng lahat ng mga boss. Gusto niya pumunta parati rito dahil nawawala daw ang kanyang mga sakit pagka nandito siya sa kanyang lupa. Kaya pinadala siya dito every week.
Waterproof na gali oh.
Ang,
Hmm.
Na. Hindi, hindi guro ta ay.
Di kayang ang ya tinay ano nakaangat sa duta.
Hindi guro ta kay nabasa daw medyo nabasa pom ko pagibutan nila gabi.
ah, waterproof.
Kasi lang.
Itong nag-arkila tabla.
Ara gali na yo.
Medyo nabasa ang pom.
Ara gali ko ang kape, ko ang kape.
Video man lang.
Pero hindi gidya anong ya eh.
Ayos talaga pagka ganyan ka nakatanda at merong nag-aalalay sa'yo. Napakaswerte mo. Bakit sinabi kong napakaswerte? Kasi, di ba, marami minsang matatanda na wala namang nag-aalalay, pinapabayaan lang.
Pinaka-rayna, ginagana sa tanan ng mga rayna.
Boss ang tanan niya boss.
Pwede gaya ka, ano,
Maswerte ka talaga pagka matanda ka na na maraming nag-aalalay sa'yo. Dahil maraming matatanda na pinababayaan lang. Mas mainam talaga pagka marami kang anak, maraming mag-aalalay sa'yo. Pero kung marami kang ang anak, puro naman basagulero, hindi bali na. Mas mabuti nang wala kang anak. Gusto daw niya, dito na lang daw sana siya titira. Kaso lang eh, pagka nandito siya, walang mag-aalaga sa kanya kasi yung mag-aalaga sa kanya, may mga trabaho doon sa bayan.
Siya yung may-ari ng lupa na kung saan nakatayo yung Abuelita Montaña Resort. Kaya ito, itong mga paligid na to, sakop pa rin ito ng Abuelita Montaña Resort na uh, kailangan pa rin i-develop, no? So ngayon, uh, ito pa yung mga pinaplanuhan nila na i-develop pa rin.
Nalang ko ikaw, sa ko. Kung ano mapabilin pagi ko.
Sabi niya, pag uwian daw mamaya, sana papaiwan pa daw siya. Kaya, kaya nga lang, kailangan umuwi. Yung nag-asikaso kayo sa kanya, kailangan umuwi dahil may trabaho nga rin. Kaya mamaya, uwian na tayong lahat, sabay-sabay tayo. Sabay tayo pumunta rito, sabay din tayo uwi. Maiwan lang yung mga nag-aasikaso rito na taga rito talaga. Yan, ang dalawang palakad-lakad na yan. Mga busing din yan. Kaya lang, talo sila ng boss sa lahat ng mga boss. Yan, nagbabalak yan sila kung anong magandang gawin na para lalong mapaganda yung Abuelita Montaña Resort.
Oo.
Oh, lilipat daw siya ng pwesto. Nagsawa na sa pwesto niya, kaya lipat na naman ang upuan. Doon na naman siya sa kabilang ano, sa kabilang tent. Tatabi talaga sa tent. Ewan ko sinong natutulog dyan sa tent na yan. Kaya doon talaga siya. Siguro yung apo niya nandyan natutulog sa loob. Yan naman si ako, ba, pa nakapamaywang. Malaki na palang tiyan ko ha. Kaya kailangan banat ng trabaho talaga to. Magsaka tayo mamaya para liliit yung tiyan natin. Yan naman ang dagdag na pinagawa nila para sa dalawahan o apatan na tao para pang overnight. Kaya meron na naman silang dalawang maliliit na nadagdag. Kaya tuloy-tuloy ito. Tuloy-tuloy na madadagdagan ang structure dito sa Abuelita. Ayun na sila nag-iikot dahil sa binabalak nilang gawin dito sa mga bakanting porsyon ng Abuelita Montaña Resort kasi marami, malaw, medyo malawak pa yung bakante, kaya tinitingnan nila kung ano yung mga dapat nilang itatayo na structure dito para hindi naman kakapal ang damo. Sa malayo na yon na parang may bundok, hindi na sakop ng Abuelita yon. Kaya doon na yon sa kabila ng sapa, kaya hindi na sa Abuelita yon. Ano na naman kayang binabalak nila papagawa ha? Kasi malapit na matapos itong ano eh, itong maliliit na para sa dalawahan, kaya May binabalak na naman sila na iba na may papagawa. Kaya siguro hindi na rin tatagal, meron na rin itatayo dyan. Kaya titingnan na lang natin pagka meron ng mga umpisa ng paghukay dyan. <laughs> Parang ayos lang ano. Parang sarap buhay lang eh. Kala mo walang problema. Ganito siguro pagka nandito tayo sa ano, kasi masarap ang hangin dito. Ah, sarap, sarap umupo at medyo ito yung sinasabi ko kanina na dala, kaya dala-dala ko ito dahil pwede kang umupo, pwedeng humiga. Medyo masarap yung pakiramdam mo lalo na walang init. Walang, walang init sa time na to. Hindi mainit. Pagka mainit naman, doon ko lang ilalagay sa puno ng mga kahoy. Kaya ayos na. Ayos na yung pagpagahi-, pagpapahinga mo. Kita muna, ayusin muna natin at ilalapag muna natin itong kape natin. Ah, ayan na, ayusin muna natin para medyo masarap talaga ang pakiramdam. Pagka ano tayo ng maayos, relax, relax ng maayos. Yan, diba? Ayos, diba? Ang sarap. Para tayong ano, oh, pwede na matulog. Pwede na matulog yan. Medyo marumi lang ang paa ko kasi yan nga, eh, marami nga, minsan may putik nga na dinadaanan eh. Kasi magsasaka nga tayo ngayon eh. O, diba? Masarap pag may ganyan kang dala-dala pag pupunta ka ng bundok. Dahil sarap ng pagpapahinga mo at meron ka ring kapihan na ganyan na kahit tatagal ng isang araw, hindi pa rin lalamig ang kape mo. Kaya ayos na ayos talaga, swak na swak talaga ang pagpupunta mo sa bundok at pagpapahinga. Ah, di ba? Ayos na ayos. Ayos talaga. May pakinabang yung pagpunta ko rito. Pakinabang. <laughs> Mukhang hindi ako makapagtrabaho ngayon ito ah. Mukhang gusto ko lang magpahinga. Ayun ang Abuelita Resort na aming natatanaw. Nandito kami sa medyo malayo-layo natin. Aming natatanaw. Meron sila ngayon kinukonstruct na restaurant, uh, ah, restaurant, gagawing restaurant. Kaya kakain tayo dyan pag natapos yan. Yan nga sinasabi ko, medyo marami pa sila ngayon binabalak na gawin dito. Eh, nandito kami ngayon, medyo malayo-layo lang dyan sa ano. Kaya medyo malayo ng kaunti ito. Pero sakop pa rin ito ng Abuelita Montaña Resort. Ito nga, medyo ayos yung palakad-lakad ng isang busing. Kaya Medyo, ayan, isang busing pa rin. At saka, yan, tatlong busing na yan. Kaya medyo maraming ang busing. Kaya yun yung sinasabi namin na yung matandang babae kanina, eh, yun yung boss ng lahat ng mga boss. Ayan na. Apat na sila, apat na silang mag-iisip ng kung anong magandang gawin dyan. Hirap din kaya mag-isip, kaya mas mabuti na yung apat silang mag-isip dyan kung ano ba talagang magandang gawin. Mas mabuti na lang yan, merong pinag-iisipan at merong nag-iisip kaysa yung wala na nakatungango lang lahat. Kahit bisita lang ako rito, pero medyo parang pakiramdam ko may-ari na rin ako ng isang resort kasi bago ako pumasok sa aking lote, ang aking madaanan ay ang entrance gate ng Abuelita Resort. Kaya ayos na rin. Kahit linggo-linggo o araw-araw na sa resort ako, ayos lang dahil wala akong ibang madaanan kundi ang kanilang gate. Hindi pala kanilang entrance gate. Gate pala naming lahat. May mga nakatambak pa na mga buhangin, may mga nakasakong simento, bato, at kung ano-anong gamit dahil tuloy-tuloy ang construction hanggang ngayon at uh, hanggat sa mapaganda talaga at medyo makompleto ang mga nakatayong structure dito. Hanggang dito na lang mga kaibigan at maraming salamat sa inyong panonood.